Ayan mga idol, oh. maglalaban naman ngayon sa so, 1 Justin Sa si Idol Lester mga idol, siyempre try si, si Idol Lester Surweta uh, From mom, Si Lester Surweta so, between Justin The son of PBA players Justin Ayan mga idol, oh. Justin versus Lester Zulweta from JCVC Rojas and that's si Justin Justin crossover oh yeah. ano yun ano okay bola ni Lester mga idol uh, ah, palaban dito si Justin Lester so points a Oh, So, Weta. Weta. Uy, dito okay. pumasok Inaamama na ni Justin Ni Lester yung mga idol Kasi lang di pumasok Justin niya may tangan ng bola Here you Justin Oh Papakitang gilas sa si Justin dito mga idol oh.

Parehas na ayo magpatalo. Justin with the ball. Uy! Contra defensa ni ano Lester. Straight to the basket. Points from Justin. naman si Lester dun Justin na naman All one tayo mga idol Justin down the ball nào bắt đầu tr ai xin lỗi đau ai xin lỗi đau ai đau Right to the basket. <laughs> Justin from MUB. Uh, one tayo mga idol. <laughs> JJ, Justin. Uy. Uy. <laughs> <laughs>

datje <laughs> He can just get again beat the ball with a crossover. over ng naman dalawa agawan ng bola Di nagpapatalo si Lester don mga idol Here comes Solveta. Points from Solveta. Stop, stop. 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 And now Solveta. Too short. We have Solveta! Points for Solveta! Oh my. Nice game!